Hello! Hello! Mga kapuso, ano? Mayroon po tayo ngayong topic, di ba? Tungkol dito sa paano pumuti yung ngipin. Ngayon, ito ang tips ko para i-suggest sa inyo ang ginagawa ko. Once a week po ang ginagawa ko dito para pumuti yung ngipin ko, ano? Pati mawala din yung baho ng hininga nyo. Yung mga bad breath dyan para mawala yung hininga nyo. Meron po tayong tips dyan para mawala po yan. Pero once a week nyo po gagawin yun, no? Mga kapuso. Ngayon, itong ating video is ano nga ba ang ating mga sangkap? May mga sangkap yan eh. Ihahanda ko muna, no? Papakita ko sa inyo. Wait lang po. Ito na po ang ating ano, no? Number 1 po talaga tong asin para po sa ating pampaputi ng ngipin at mawala ang amoy ng baho ng hininga. Ito na po, ito po yung asin, no? Yan ang asin po. Gamitin po natin yan mamaya. At meron pa po tayong idadagdag dyan bukod sa asin kasi nga yung dati, yung sinaunang mga tao, hindi pa uso yung Colgate, no? Hindi pa uso yung mga Colgate ngayon, nauso na po yun nung mga 1990s or mga something ano, no? Dati yung asin talagang ginagamit ng mga naunang tao sa ating Pilipinas, sa ating bansa. Yan po talaga yung top na ginagamit nila. Minsan uling, no? Maganda rin po yung uling. Pero yung idadagdag po natin ngayon, legit din po na nakakatanggal ng baho ng hininga. Itong asin po, pampaputi ng ngipin. Tapos yung idadagdag ko po dito, yung pampawala ng baho ng hininga. Ngayon, ihahanda ko na po. Papakita ko po sa inyo, kukunin ko lang ulit. At eto na nga po, no? Eto po yung idadagdag natin sa asin. Tapos toothbrush. Sabay scrub na po natin yung teeth natin para magputi yung hininga natin. Ay, magputi yung ngipin natin, tsaka yung mawala yung baho ng hininga natin, no? Legit po. Tignan nyo po, bubuhos ko na po to. Ayan. Nandyan na po yung asin, tapos ibubuhusan natin tong ano, konting suka lang.
Ayan, mga ganyan lang po. Mga ganong suka lang. Yan na. Yung asin na may suka po, no? Dagdagan pa natin ng asin para masarap. Masarap kasi to, pati yung singaw nyo mawawala. Mawawala po yung singaw nyo. Lagyan pa natin. At eto na nga po. Lalagay ko na yung suka tsaka yung asin. Po, tips po yan para magputi yung hininga nyo at mawala ang baho ng hininga. Kasi di ba pag mabaho yung hininga nyo, ang ano-ano, no? Hindi ka lang nasasabihan ng katabi mo, pero ang baho na pala ng hininga mo. Ganun po. Ngayon, simulan na natin, no? Para makita nyo po ang pagbabago ng ngipin ko, no? Madumi yan. Tingnan nyo po, ah. Scrub ko muna. Kukuha muna akong toothbrush. At ito na po talaga, no? May toothbrush na tayo. Tapos, meron na tayong nakahandang asin na may suka. Sasawsaw po natin yan sa mangkok, no? Gaganyan natin. Siyempre, dapat may nakahanda kayong tubig. In case of na aanuhan na po kayo sa lasa. Pero kaya nyo yan. Pati okay to sa mga singaw. Mawawala agad yung singaw nyo kinabukasan, promise. Simulan ko na po. Gusto ko nga, inaano to eh. Iniinom na eh. Legit po ito. Kung gusto nyo, pagkatapos nyo tong gawin, mag-Colgate kayo para hindi kayo masyadong maano yung hininga nyo. Maganda po siya talagang pang ano, ano. Iinumin ko na, no, para ano. Ayan na. Siyempre, ayan na.
Siyempre, mas the best dyan, no? Susundan nyo na ng Colgate. Susundan nyo na ng Colgate po. Para masarap yung lasa kasi alam mo naman yung mapait na maasim, no? Kukuntian nyo nga pala yung guys yung ano, yung suka, no? Para hindi magano yung labi nyo. Maggaspang. At ayan na nga po guys, no? Ito na po yung puti ng ngipin ko. Ayan na po ang ating. Ito na po. Thank you. Salamat. Once a week lang po. Please subscribe. Thank you.